Grabe, tignan nyo mga idol, oh. Halos tuyong-tuyo na yung mga damo. Grabe yung epekto ng sobrang init dito mga idol. Yo mga idol, nandito tayo ngayon sa damuhan, ano. Tignan nyo. Tignan nyo mga idol yung epekto ng sobrang init o ng El Niño dito sa lugar na to mga idol. Tignan nyo, halos patay na yung mga damo dito. Kung dati ay napakagandang tignan ng lugar na to mga idol, dahil ang lugar na to ay nababalot ng uh, halos green lahat mga idol. So kapag tumingin ka dito noon ay napaka-relaxing sa mata. Subalit ngayon mga idol ay tignan nyo, halos wala ka na makitang green. Mga green na natira siguro mga nasa uh, ten percent na lang mga idol. Kaya tignan nyo ang resulta ng matinding init mga idol. Yung init dito ay, yung pinakamababa na init dito sa amin ay thirty-eight degree. Pinakamababa yon. Tapos pumapalo hanggang ng forty to forty-one degree mga idol. Ayan, tignan nyo yung paligid. Ayan. Ito, tignan nyo mga idol, oh. Ayan. Halos tuyo na ang mga uh, damo dito. Yung mga baka doon halos wala nang makain yan. Ayan. Nagtsatsaga na lang sa mga uh, tuyong damo. <laughs> Kawawa naman yung mga baka na nakapastol dito mga idol. Tapos ito tong mga pinapaliguan ng, yan oh, malalim yan. Dati meron niyang mga tubig pero ngayon tuyong-tuyo na mga idol. Pati ito mga idol, oh, napakalalim ng butas pero ano na, tuyong-tuyo na mga idol. Oh, meron ditong, meron diyang ano, drainage system dito sa ilalim pero wala nang tubig dahil sobrang init. Ito naman yung mga pinapaliguan ng mga kalabaw dito. Yun lang mga lods. At palagi kasi ako dumadaan dito kaya naisip ko na kumuha ng video dito para ma-share ko naman sa inyo mga idol. Kaya ako gusto ko kasi na uh, maraming puno sa kapaligiran, lalong-lalo na sana sa mga subdivision. Sana, sana ay magbigay din sila ng provision para sa uh, malalaking puno para Para at least maging maaliwalas din yung lugar. Tsaka di masyadong maging mainit mga idol. Hindi lang puro bahay, sana ay meron, meron din mga puno. Kaya mas mabuti pa rin na marami tayo mga pananim o maraming mga puno sa ating paligid mga idol. Kaya kung merong space sa mga lugar nyo, mas maganda na magtanim tayo ng mga uh, punong kahoy. Dahil alam nyo naman na uh, global warming na talaga mga idol. Kaya kailangan nating kailangan din natin na uh, mag-ambag sa ating uh, ecosystem mga idol, para at least for the next generation mga idol, hindi lang sa mga mga anak natin o magiging anak natin, pati na rin sa mga magiging apo natin someday, ay hindi sila makakaranas ng mas matinding uh, init pa compare sa naranasan natin ngayon mga idol. Yun lang, God bless sa lahat mga idol.